Ayan mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi saan man kayo naroroon. At kung bago lang kayo, lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at uh, paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At syempre po, huwag po natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa ngayon po mga kalingap, meron na naman po tayo na kita dito na isang pamilya po na talagang maantig po kayo sa kanilang uh, pamumuhay. La, dahil po lalo na po sa mga bata kung saan saan ho sila nakikitira. Ayan po sila. Wala ho silang sariling bahay kung saan saan ho sila nakikitulog. Kaya yung hong mga gusto hong tumulong sa kanila ay pwede ho natin silang itulungan. At welcome po ang lahat para magbigay ng tulong para sa isang pamilya na ito. Ito ho, uh, samahan nyo ako para tanungin ho natin sila at kumustahin kung ano na ang uh, kalagayan nila. Ayan po, samahan nyo ako mga kalingap. Nay, nasaan yung asawa nyo?
Nasa ano po, sentro nagtatrabaho, dun po sa Banwaan.
Anong trabaho ng asawa nyo?
Construction po.
Construction?
Pa-extra-extra po. Minsan nagraragpas sa nyugan, gagapas ng damo.
Ayun. Yun, uh, hindi sapat para
Siya po. Hindi sapat para magkaroon ng sariling bahay.
um, meron ho kayong lupa.
Wala. Wala rin.
Ayun, yun ang mahirap. Ano te, pag yung kawawa man itong mga bata, oh.
Mm.
Ning, ano, ay, hello, Ning.
Ayan po yung isa.
Ano pangalan mo, Ning?
Ano daw pangalan mo?
Ano pangalan mo? Ha?
Diana.
Diana. Ang gaganda naman nakikita ko si Madonna tsaka si Diana.
Mm.
Ay, is- ikaw, Ning, ano pangalan mo, Ning?
Ito pa yung... Ano daw pangalan mo, ate? <laughs> Ano daw pangalan mo? Chloe Jean.
Ayun ho, si nanay. Pwede ho bang uh, samahan nyo kami doon sa tinitirhan nyo?
Sige po, tara po.
O sige, sa una kayo para susundan ko kayo para makita natin kung ano yung mga uh, kung saan sila nakatira. Ayun o, kawawa yung mga isang pamilya, mga kalingap, kasi wala silang mga tinitirhan. Nakikitira lang sila kung saan saan. Ayan. At uh, ang mga anak niya ho, tatlong uh, tatlong Maria. Ayun.
Yor, ba na ba ganyan ako ulit sa buhok mo?
Hmm.
Yan, si Nanay Krisha. Ilan na edad nyo?
twenty-one po.
Uy, ang bata-bata mo pa.
Siya po. Ano po ako nag-asawa eh, sixteen.
sixteen. Ang bilis mong hindi ka nakapaghintay ng...
<laughs> Mag
Eh, mahirap talaga mag-asawa kapag hindi pa ready.
mm.
Tulad niyan, tatlo na yung anak nyo.
Tapos yung asawa ko po, twenty-three.
Ngayon, ayun, mga bata pa sila nagkaasawa.
Ay! Nag-ako na! Dali!
Yan ang mga kalingap, nakakaawa itong pamilyang ito. Nakita namin nandun sa kanila. Ay, sa ngayon nakikitira daw sila dito. Kaya titingnan yan ho natin kung saan sila mga naka, nakikitira. Ayun ang bahay ni Ate Krisha. Ayun ang bahay niya. Nakikitira lang sila dito sa bahay nila. Maaga kong na twenty-one pa lang si ate. twenty pa, twenty-one pa lang si Nanay Krisha. Ayan, may tatlo na siyang anak. sixteen pa lang siya nag-asawa. Kaya ayan o. Dito kayo nakikitira. Ano yan, uh, inuupahan nyo o
Hindi po. Pinatira po kami nung matanda.
sino nagpatira sa inyo dyan?
Yung may-ari po ng bahay na malaki.
Ayun, kaano-ano nyo yun?
Wala po.
Naawa lang sa inyo.
Naawa lang. Kasi nga, kasi nga dapat doon kami sa kabilang ilog, eh binabaha nga doon, eh may mga bata nga.
Kaya pinat...
Pag nagkasakit daw ang mga bata, san daw, sino daw pong maano, wala man ma, hindi man makakabiling gamot at nasa kabilang ilog.
Ayun. Um, ilang taon na kayo dito sa tirahan ninyong ito?
Ano pa lang po kami dito, six months. Ay, mag eight months na po.
Ayun.
Hali, wala nga siyang kusina.
Pero okay naman ang bahay ninyo. Ano tong mga, pwede bang masilip yung mga kuwan ninyo?
Kutyo. Sige po. Kaso mo <laughs> makalat.
Okay lang yan.
Yan.
Ayan mga kalingap yung tirahan nila Nanay Gracia.
Masakit. Pero okay lang, at least may
Ito yung, yung awa mo mga bata. Anong pangalan nitong si Chloe at yun?
Chloe po. Si Da- anong pangalan mo daw? Diana.
Ayun, si Chloe at saka si Diana at si Daily.
Daily.
Ayun.
Hello ka, say hello.
Gracia.
Say hello.
Hello.
<laughs> Nahiya na.
Ayun. Ang gaganda pa naman ng mga anak niyo, Tio.
Puro babae.
Ang gaganda. Tatlong Maria to pagdati, paglaki.
Mm.
Tatlong Maria.
Makikita na ninyo, paglaki ninyo makikita niyo itong video ko sa pag sa YouTube.
Video. Dati po may nagpunta na dito, Kalingap daw po nga siya.
Oh, Kalingap.
Mm.
Sinong Kalingap yun?
Nag-survey lang po.
Nag-survey.
Mm.
Ha, hindi hindi na bumalik.
Babalikan niya daw. Hindi na bumalik. Babalikan niya daw nga kami.
Ayun. Sandali na. Ayun no, si nanay nagdididi pa yung <laughs> hindi naman natin.
Didi. <laughs> Nagdididi ang baby.
Ayan. Ayan, habang ho nagdididi si Bunso, ano, si si Dayan muna ang kukunan natin.
Si Diana. Sige po.
Yung asawa niyo ho, nas tiga saan?
Tiga Pambuhan, Mercedes, Camarines Norte.
Pero gabi-gabi umuwi siya dito.
Tuwing hapon po, maya-maya po, nandyan na po yun.
Mm.
Mga four.
Bata pa rin, twenty-three pa lang siya.
twenty-three pa lang.
Mm. Mabuti naman at uh, sama-sama pa rin kayo.
Say hi, Dayan! Siya po.
Sige, ayun.
Mahirap po ang paghiwa-hiwalay ang magulang, kawawa man ang bata.
Mm. Ayan. Ang cute pa naman ng mga bata, oh.
Kahit, kahit hindi sagana, basta sama-sama.
Yan si Dayan. Mag-I D ka, oh.
Mm.
Kahit minsan ay kinakapos.
Ito na.
Wala na. Mm.
Ikaw naman ate doon.
Uh, ikaw naman dun. Mm, yun.
<laughs> Ay, ang ganda man ni ate.
Yan ang nakakatawa. Nakakatawa itong dalawang bata, oh.
Naka-smile.
Nakakaawa. Halimbawa, te, halimbawa may tatayuan kayo ng bahay, wala kayong, wala man lang kayo bahay na uh, yung wala kayong lupa na
Wala. Wala pong lupa. Walang sariling lupa.
wala, talagang wala talaga.
Wala. Walang sarili kaming lupa.
May awa man. Mm.
Sana makikitira kami doon sa katabi ng biyanan ko. Kaso pinaalis
Sino pinaalis?
kami. Nakatayo na yung bahay namin doon dati.
Mm.
Nakaano na, didingdingan na lang siya. Hindi siya, ayaw na nung may-ari. Nagalit, wag na daw ituloy.
Ba bakit?
Siguro sa mga haka-haka, mga sabi-sabi, naniwala.
Mm. Anong sabi-sabi tulad ng
Tulad ng yung tauhan daw nila, hinabol daw namin. Hinabol daw nung asawa ko.
bakit hinabol, nagpahabol?
Iwan, babae kasi yun ay.
Mm.
Kaya yun, sabi nung amo, wag na, wag na kayong magtayo dyan. Pag nagtayo kayo dyan, susunugin namin yan.
Dalen! Bibi Dalen!
Mm. Baka naman na may relasyon
Susunugin daw nila yun.
Naka-picture.
pati yung asawa mo, wala.
Wala.
Wala. Ano, ano, siyempre mayroon dahilan yung bakit kayo.
Sabi niya, yung asawa ko daw ang nag, uh, ano, nag, anong tawag dito, nag susumbong. Eh, wala man niyang sinusumbong yung asawa ko at di man nagkakausap sa kayong amo niya. Kaya yun, naggulo-gulo yung bahay hanggang bin, inano na, binunot na.
Hmm.
Inalis na dyan.
Anong bahay yun sana?
Ano lang, kahoy lang.
Kahoy lang.
Kahoy lang, puro kahoy lang din.
Mm. Dapat i pina i pinagkuhan mo na lang sa ibang ibang oh, tatayuan, walang.
Ate, magtatayuan. Hmm, wala man ngang gusto magpatayo, hindi man kami taga rito talaga. Ate,
Mm. Ikaw ba, tiga saan ka talaga?
taga Basod po talaga ako.
Basod. Basod ganun din naman dito. Malapit lang, di ba?
Mm, Basod.
Malapit lang.
Sa Mangcamagong ako.
Mangcamagong mm,
Hmm, wala man din dun bahay. Bahay, may bahay dun yung lola.
mm, doon kay lola mo hindi hindi pwede.
Hindi pwede kasi may mga kapatid man din ako na naandun pa.
Mm,
Mahirap man pag nakikiisa, lalo't na't may mga bata. Lalo't na't mak- makikisama may mga bata. Mag-aaraway lang. May bata din dun, may bata din dito. May bata, may anak rin ako.
mm,
Siyempre mag-aaway-away. Pati yung mga <laughs> magulang mag-aaway-away na rin. Kaya yun.
mm,
Ay, wag na lang dun. Dito na lang. At least kami lang. Nakikitira.
mm.
Napaano na rin kami dito pag may lilipatan na nga daw, maglipat na rin daw. Kasi tindahan man kasi to ay hindi man siya bahay.
Ay, tindahan ito.
Tindahan to dati. Ayan oh, may ano siya dito.
Oo.
Oh. May bintana siya dito na mabait, mabait naman.
Oo nga. Mabait naman yung may-ari nito dahil pinatira sa inyo ng libre. Kaya marami pong salamat sa anong pangalan ng ng, ng yung may-ari.
Mm. Gracia po. Buo. Arsenia Sevilla po.
Hmm. Marami pong salamat kay uh, dito sa may-ari na si Arsenia Sevilla.
Sevilla.
Sevilla. Marami pong salamat sa inyo sa pagbigay niyo ho ng tirahan dito sa mag-asawa sa isang pamilya. Marami marami pong salamat. God bless po sa inyo. Sana pagpalain pa rin kayo.
Ayun, oh, may video. Oh, ayun, oh. Ayun.
Ayun, nakakaawa ho itong isang pamilya. Sana ho matulungan natin. At sa lahat ho ng mga gustong tumulong kay Gracia, ito ho ang ito lang ho siya. Pwede niyo hong gamitin ang aking uh, GCash number, uh, zero nine six six, four zero eight nine two zero six. At uh, sigurado ho kayo makakarating sa kanya ang inyong pagtulong. Marami pong salamat. At ikaw, Nanay Gracia, no?
Siya po.
Anong, anong masasabi mo sa ating mga viewers, sa lahat ng
Hmm. Sana po tulungan po kami na magkaroon ng kahit sariling bahay. Kahit kung, kahit ano lang, kahit kahoy lang.
um,
Yun lang.
kahoy? Anong klaseng kahoy? Toothpick?
<laughs>
Ano yung halimbawa, bigyan nga kayo ng kahoy tapos saan, saan nyo naman ilalagay yun, di ba?
Mm. Yun nga.
Kaya wala silang bahay at lupa. Kaya kung kung magtutulungan ho tayo, pwede ho natin siyang patayuan ng maliit na bahay para sa tatlong mga bata.
Mm.
Tulad ho nitong walang kamuang-muang na nagsasacrifice na sa kahirapan.
Mm. Mm-hmm.
Ayun ho.
Wait lang, madidi.
Ayun, dumididi na naman si Bunso kaya
<laughs> Antok na. Mag-hi ka, Bi. Say hi. Dali.
um, ang cute-cute ni uh, Diane.
<laughs> Dayan.
Oh, ang cute-cute ni Diane. At uh, syempre, shout out na muna ho tayo sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Columbia, U S A, kay Esort Usart Itkuban at sa kanyang mga anak at asawa na sila Enzo, uh, Sia at uh, Joy. Kumusta na kayong lahat dyan? At shout out na rin ho sa lahat ng mga tiga Oman. Ayan. At yung mga tiga Dubai, lahat ng O F W. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Napapanood pala yun sila ha?
Ayan.
Alright, through YouTube po.
Yung sa sa mga Kuwait, mga tiga Kuwait, shout out po sa inyong lahat dyan sa Dubai, sa Saudi Arabia.
Ate, dito ka o magtabi ka para makita ka din nila. Dali.
Shout out po sa inyong lahat, hindi ko na kayo maisa-isa. Sa lahat no, ng mga viewers, shout out po sa inyong lahat. At ito ho si itong pamilya ho ni Nanay Gracia ay humingi ho ng tulong para dito sa mga bata para mata- mapatayuan ho sila ng maliit na bahay na matitirhan nila. Ayan lang ho, maraming maraming pong salamat. At sa pangalan ho ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang inyong lingkod ho, Marios Vlog. Huwag ho natin kalimutan ang buong uh, Team Kalingap. Ayan ho, maraming pong salamat. Hanggang dito na lang ho ang ating video. At uh, tanungin pa ho natin si ate kung ano pang pahabol niya.
Sa mga nais pong tumulong, ngayon pa lang po nagpapasalamat na po kami. Pa, sa, nagpapasalamat na po ako.
Ayan.
Sa Kalinga po, salamat po.
Ayan o mga kalingap, hanggang dito na lang ho ang aking video at huwag ho natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong lingkod, Marios Vlog, sana huwag ho natin kalimutang suportahan. At paki-like and share naman po ang ating video. God bless po.